Mag-plastic pa, Marcy?
Oo, ito.
<laughs>
Tarantado ka pa. Parang kalaban kita.
Ayan, mga nakiki-birthday.
Hello!
Ulit, ulit!
Nela, ano ka? Chill-chill ka lang. Mag-isipin mo yung ano.
Tatanda kayo.
Happy birthday!
Birthday to you.
Birthday ko! Ba't nyo kasi sinasali na si Bossing?
Hindi ko birthday. Wala namang ma- wala namang masama kapag birthday ko.
Hindi daw niya birthday.
Kaya ako hindi ko nga birthday.
Birthday mo pala eh. Oh, mainit pala.
Mo.
Kanin.
Nasaan ang mga tao?
Busy nga yung iba kumukuha ng ano.
Bangus. Pansit.
Nagtatrabaho pa.
Putot kutsinta.
Para-para na.
Hmm.
Ibig sabihin, nasa si, ano?
Alin?
Sa si kumparing Orlan Marcy nandiyan kanina.
Bangus.
Ewan ko, na, nandiyan naman kanina eh.
Kopis.
Wow! Yummy!
Ano si
Nasaan ang mga lalaki? Ala, ang dami.
Kumuha na nga kayo.
Ay, takip.
Organ na sila sa manok.
Mayroon.
Mm, sige na.
Ayan nandun.
Ayun ang plastic nyo.
Mag-plastic pa, Marcy?
Oo, ito.
Tarantado ka pa. Parang kalaban kita. Parang kalaban kita.
Ayan na. Ayan na, Marcy.
Balut! Ginawa mo akong content, ha?
Ayan. Wala naman yung mukha mo, Marcy. Di makita.
Ah, wala ba? Okay.
Oo.
Oh.
Dagdagan mo!
Ayan. Ayan, Marcy.
Oh.
Ikaw, Gerson, kunyari ka pang di ka mag-Sharon. Mag-Sharon ka na.
Ulol, tapos na ako.
Ayan na. Tap- Tapos na pala si Gerson.
Nauna na ako sa inyo.
Ay, yan lang. Bakit ganyan lang Sharon mo?
Kumain ko na. Pangkape lang ako, bossing.
Oh, okay.
Dagdagan mo yan, ang dami niyan, oh.
Ah, sige na. Ikaw din, Tirian. Dagdagan mo pa, Tirian.
Ma'am, yung, kay- yung kay Ed na ano, ito.
Uy, ba't binibidyo mo?
Dagdagan dito.
<laughs> Wala namang mukha sila, te. Kamay lang. <laughs>
Wala nga kamay, sinasabi, binabanggit mo na may pangalan.
Wala, oy. <laughs> Sa'yo lang. <laughs>
Da dapat ulam
Sabi, sabi mo habang nag-video ka,
Ah.
na
magsasalita ka, sabi mo, pasensya yung mga hindi dumating, sayang.
<laughs> Wag na, magalit yun. <laughs>
Kumpletuhin mo na kasi. Oh, magbabalot pa ng papaitan.
Mabutas yung papaitan ka, may tubig, may sabaw.
Ayan ang plastic, oh.
<laughs> Wala nang nagbalot sa, sa pansit. Ang dami
Ayan yung plastic, oh.
Meron, kuya.
pa, oh.
Ito, oh.
Ang dami pang pansit, oh.
Ito, ito, meron.
Wala, ah.
Meron nilagyan ni Uncle.
Uy, Gerson, magpansit ka pa, Gerson, oh. Ang dami.
Ulol.
<laughs>
Oo, ito, kuya. Ako di man ako kumakain ng may sungay eh.
Anong may